Aminin natin, sobrang hirap gumising ngayong umaga. Paano ba naman sobrang lamig at ang sarap-sarap pang matulog? Pero wala namang tayong choice kundi ang bumangon. Kaya naman for today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Yan pa nga yung nilabhan ko nung isang araw, as usual, ngayon pa lang siya matutupi. Magtutupi pa nga lang ako ngayon, pero ito na namang labahin namin para na namang Christmas tree. Anyways, outfit check muna tayo, char. Kung napapansin nyo nga mga mami ay hindi na lang muna ako nagkape ngayon. Paano ba naman ay talagang nararamdaman ko na nga ang UTI is real. Kaya naman nga tiis-tiis muna tayo dito sa maligamgam na tubig. Naabutan pa nga ako ng Daddy Aje na ngayon pala ang magtutupi. Sabi pa nga niyan sa akin, marami na raw nagpasabog na pera, hindi na daw ako nakakuha. Paano ba naman sa mga oras na ayan ay alas 8 na nga ng umaga. Sabi ko naman sa kanya, siya nga may kasalanan kung bakit tanghali na akong nagising. Huy, hindi talaga nakakaalis siya nang hindi nagpapabango. Anyways mga mami, balik na nga tayo dito sa ating pagtutupi. Tuyo na nga yan kahapon mga mami, hindi ko pa lamang siya natupi. Paano ba naman, parang nag-general cleaning na rin ako kahapon dahil nga ang alikabok ng mga kurtina. Maya-maya naman ay may dumaan na magtitinda ng saging. Nung isang araw pa nga ako naghahanap ng saging, buti na lang napadaan itong si ate. Tamang-tama nga at may nailagay na naman akong prutas dito sa lagayan kong nabili online. Napansin ko nga na hindi na pala nangingitlog itong aming manok. Wala na pala kaming itlog na stock, hindi pa nga nakakapag-grocery. Tapos ay naisip ko na rin na magsaing ng maaga. Alam niyo naman at maya-maya ngay nandyan na nga si Daddy Aje na may dalang ulam. Kung mapapansin niyo nga pati nga ang bigas namin ay namimiligro na. Tapos ay nagwalis na rin ako ng sahig at Diyos ko dahil yung alikabok, kapamilya na namin. Problema na nga yata ito ng mga tabing kalsada ang bahay. Madalas na nga ay sarado na nga itong pintuan namin. Nakakahiya na nga sa kapitbahay. At parang ang ayaw ko nang magpapasok. Inilabas ko na rin sa may kubo itong mga labahin. At tiyak bukas ay labaserye na naman. Tapos ay may dumaan na magtitinda ng saba at bumili nga ako ng halagang 20 pesos. Sobra naman talagang mahal ang bilihin ngayon. Kung dati nga yung saba ay piso lamang, ngayon nga ay 3.10 na. At bumili na rin ako ng sibuyas Tagalog. Isinupot ko na lang muna itong mga pang Christmas decor at itatago ko nga uli at pwede pa yan sa isang taon. Iniayos ko na rin itong mga hanger dito sa pinagsasampayan ko. Tapos ay nagwalis-walis na rin ako dito. Kung mapapansin nyo nga mga mami na hindi ko na masyadong naayos itong kubo. Paano ba naman ay malapit na rin siyang kuhanin ng may-ari ng lupa. Mahaba ang kwento kaya naman pag may time na lang tayo pagkwentuhan natin. Char. Si Ken nga yung naglaba ng basahan kahapon. Tingnan nyo naman yung mga ginamit, binarandal na lang diyan. Ari nga at may isang basket na naman na labahin. Tiningnan ko na nga itong nilaga ko na saging na saba, hindi ko na nga pala siya naorasan. Bakit nga ba kapag naglalaga ng saging na saba, nagiging pula yung tubig? Kanina ko pa nga pinagigising yung batang yan, hindi pa rin pala nakakabangon. Tapos magagalit pa yan kapag hinarot-harot namin. At eto na nga, luto na nga yung ating saging na saba. Kumuha lang muna ako ng tubig at mag-aalmusal muna tayo. Sobrang favorite ko talaga kapag saging na nilaga o kamoteng nilaga. Tingnan nyo naman mga mami at may nagpapasubo na agad.
Gusto ko ngang isansaw to sa asukal kaya naman kinuha ko na nga itong aking lagayan ng asukal. Kung mapapansin nyo nga mga mami, sobrang cute niya. Kaya naman kung bet nyo rin yan, nasa comment section yung link. Grabe nga tong si Topi, kapag hindi masusubuan, galit na galit yan. Pero yan namang si Tanggol, nagwi-wait lang yan kung kailan ko nga yan susubuan. Halos lahat na nga ng kinakain ko, kinakain ng mga batang yan. Dumating na nga rin pala itong in-order ko online, kaya naman ito nga i-unbox na natin. Sobrang bilis nga daw makapagpatanggal ng mga stain nito dito sa may tiles. Kaya naman nagpabudol na rin ako. Kaso lang yung free nilang pang spray hindi naman gumagana. Kaya naman nga inilipat ko na lang dito sa isang lagayan. Sobrang namamroblema nga ako dito sa may lababo namin. Hindi ko na nga maintindihan kung paano nga mawawala yung mga dilaw-dilaw ng tiles. Sabi ko nga kay Daddy Ajay, kapag naka-LL na kami ay palitan na lang namin tong tiles dito sa may lababo. Pagkalagay ko nga mga mami, ito nga at binabrush ko na. Hindi ko na nga alam mga mami kung paano nga ang paglilinis na gagawin ko diyan. Nung matapos na nga ako ng pagbubrush mga mami, iyan na nga ang naging resulta. At least naman ay nabawasan na rin ang paninilaw nitong tiles ng lababo namin. May isang nanay na naman na naging masaya at may natapos na naman na gawain dito sa bahay. So ayun lang muna ulit mga mami. See you on next vlog. Thank you for watching.